Sana kumakanta na lang talaga ako, hindi na lang ako nagsasalita para hindi nagko-cause ng problema, gano'n. Guys, sobrang seryoso na. Maraming maraming salamat for choosing to be with us tonight. Nandun ako kanina, nakikinig sa inyo. Grabe yung inyong energy at sigaw. Kahit doon sa mga Bisaya na kanta ni TJ, kumakanta pa rin kayo. Sobrang thank you po. And
O ano ba?
Love you too, te. Kuya, I love you too. May asawa na ako, kuya, but I love you, you know, as a friend. <laughs>
Bakit ba kayo galit? Ang mga taga Batangas palaging galit.
Ano po ba yan? Ay, picture namin dalawa. Ah, thank you po. Ibibigay niyo po ba sa amin? O sa inyo na lang? Pinagyabang niyo lang sa amin?
Ay, may copy din kami. Ay, may sulat.
Sige po. Pwede pong pakikuha na lang po. Thank you po. Salamat po. Thank you for the gift. Tumatanggap din po kami ng cash, if you don't mind. <laughs> De, pero seryoso na. Again, thank you, thank you, thank you so much sa inyo pong pagpunta ngayong gabi. Thank you dahil
Saglit lang, nagkakwento yung tao. Papunta na akong seryoso dapat. Saglit.
Thank you po. Ay, actually po, doon na lang po baka maiwan ko pa dito yung salamat po. Thank you, kuya.
Okay lang ba kayo dyan? Parang kanina pa kayo. Nasaan na ba ako? Dito na, hindi ko na mahahanap yung sarili ko.
Ayun. Again, maraming maraming salamat po sa pagpunta ninyo ngayong gabi. Thank you so much for making our dreams come true, for making TJ's dreams come true. Sabi nga po niya, hindi niya inakala na mararating niya yung ganitong klaseng success. That he gets to travel all around the world and do